Yo, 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 yo! What's up mga pale? Ayun na nga, nandito na tayo sa part eight ng Pangarap Ko Ang Ibigin Ka. Habang tumatagal, patindi ng patindi yung mga eksena at habang tumatagal, ayan na, nakikita na ng mga tao kung ano nga ba ang papel natin dito sa palabas na Pangarap Ko Ang Ibigin Ka. At kung ano nga ba ang role natin dito. Ah, bibigyan ko lang kayo ng konting clue. Ah, sa mga hindi pa nakakapanood, bibigyan ko kayo ng konting clue. Ah, dito nagsimulang ah, mainis sa akin yung mga tao. Ayan, sa part na to, sa part eight, dito nagsimula yung gigil at galit sa akin ng mga tao. Ayan, panoorin natin, malalaman nyo kung bakit nga ba nagalit sa akin yung mga tao. Dahil, um, hindi ko muna babanggitin dito. Siyempre, papabitiin ko muna kayo para naman malaman nyo. At uh, sa part na to, mga pale, uh, lumabas na tayo. Ipapakita dito kung ano ang role natin at kung ano nga ba ang papel ko sa buhay ni Juliet. Ayan. At saka, syempre, sa buhay ni Nanri. Diba? Silang dalawa ang magkababata. Pero ngayong malaki na sila, uh, bigla akong dumating. Ayan, bigla akong dumating at naging karibal ni Nanri. Ngayong part, ngayong part eight, mga pale, napakaganda ng mangyayari. Kaya naman sabay-sabay nating panoorin mga pale. At uh, huwag kayong magagalit sa akin ha. Sa mga naging basher ko dyan, uh, uh, basta uh, mahal ko pa rin kayo kahit basher ko kayo. Tuloy-tuloy lang kami palagi sa paggagawa ng content. Basta kami, uh, gusto lang namin magpasaya ng tao. Tara, play na natin. Huwag na nating patagalin pa. Juliet, di na makakarating dito si Nanri. Umuwi kasi siya ng probinsya eh. Di na siya nakapagpaalam sa'yo. Mukhang matatagalan bago siya makabalik dito. O baka hindi na nga eh.
Bakit, JHEX? Bakit siya umalis? Ba't hindi siya nagpaalam sa akin?
Di ko rin alam, Juliet eh.
Makasarili siya.
Tama na yun. Huwag ka nang umiyak. Dito naman ako eh. Ayun no, to the comfort ng person no. Ako yung nag-comfort kay Juliet nung nawala si Nanri. Pero hindi natin alam kung saan nga ba.
Sep, saan mo na naman ba kami dadalhin?
Basta, sumunod na lang kayo sa akin.
Baka puro kalokohan na naman yan, ha?
Oo nga, Sep. Baka mamaya puro kalokohan na naman yun, ha?
Hindi, basta magtiwala kayo sa akin.
Sige, magtitiwala kami sa'yo. Basta hindi mo kami papahamak, ha?
Oo, hindi ko kayo papahamak.
Uy, yun no. Sabi ni Pinsan, pink roses daw ang gusto ni Juliet. Sana magustuhan niya to.
To the manliligaw ang person eh, no? Kita nyo naman.
Uy, JHEX!
Oy, mga tol.
Saan ka pupunta? Bihis na bihis ka. May dala ka pang bulaklak ah.
Uy, para saan ba yan? <laughs> Ikaw talaga, Nico. Siyempre hindi. Para kay Juliet to. Sabi kasi ni Pinsan, mahilig daw si Juliet sa mga pink na roses. Kaya ito yung bibigay ko sa kanya.
Ganun ba, JHEX? O sige, good luck sa panliligaw mo ah. Paano, JHEX? Dito na kami.
Sige mga tol.
Sige.
Good luck, tol.
Grabe naman, talagang seryosong seryoso sa panliligaw kay Juliet eh, no? Nakaporma pa, may bulaklak pa.
Pinsan? Tao po.
Uy, pinsan, ikaw pala. Tara, pasok ka. Upo ka muna. O, Kim, napasyal ka.
Pinsan, pwede mo ba akong samahan sa mall? May bibilhin lang sana ako eh.
Ay, pasensya ka na, pinsan ah. May lakad kasi kami ni JHEX eh. Di kita masasamahan. Papunta na rin siya dito eh.
May lakad ka pala. Sige, ayos lang. Ako na lang.
Pasensya ka na talaga, Kim, ha?
Juliet? Juliet?
Oh, pinsan. Ayun na pala yung inaantay mo.
Uy, JHEX! Nandyan ka na pala. Tara na ba?
Oo, sana Juliet eh. Kung wala ka nang gagawin.
Oo, JHEX. Wala naman na akong gagawin eh. Ikaw lang naman yung iniintay ko eh. Tara na.
Panis.
Ha, pinsan. Sabay na ako sa inyo.
Sige, tara.
Na manliligaw. Juliet, para sa'yo nga pala. Oh.
Salamat dito, JHEX, ha. Nag-abala ka pa.
Wala yan, Juliet. Basta lahat ng makakapagpasaya sa'yo, gagawin ko. Oh.
Salamat talaga, JHEX, ha.
Wow, sana all. Ang sweet naman. Nga pala, pinsan. Mauna na ako sa inyo, ah. Baka nakakaabala ako eh.
Sige, Kim. Ingat ka sa lakad mo.
Ah, sige, pinsan. Ingat din kayo. Salamat.
Sige. Tara na, JHEX.
Tara. Juliet, ako na magsasara na ito.
O, JHEX! Ba't ka tumigil?
Ah, Juliet, pwede ko bang hawakan ng kamay mo?
Oo, okay lang naman.
Yun, oh! Dagdag pogi points yan, mga pale.
Tara na.
Panis, mga par. Na, nakahawak na ng kamay yung... Sana sumama si Juliet. Talagang desidido siya sa panliligaw eh, no? Parang araw-araw pinupuntahan si Juliet. Juliet?
O, JHEX! Ba't nandito ka? Akala ko bukas ka pa pupunta.
Eh, yayayain sana kitang mamasyal eh. Baka gusto mo mag-stroll.
Oo, sige, sakto. Wala naman akong gagawin. Nabuboring na ako dito sa bahay. Teka, okay na ba tong suot ko?
Oo naman, okay na okay. Ganda mo nga dyan eh. Tara na.
O sige, wait lang. Kunin ko lang yung bag ko.
Tara na.
Tara. O nga pala, Juliet, nagdala na rin akong helmet para sa'yo.
Thank you.
Oo, di ba?
Ako na magdala na ito.
Yan ang mga dapat mga maliligaw, gentleman. <laughs> Grabe siya, oh. Talagang focus sa focus sa panliligaw eh, no?
Tara, Juliet. Ako na magsuot ng helmet sa'yo.
Kakaiba ka man ligaw, par! Kakaiba ka man! Talagang bakod na bakod man, araw-araw man!
Salamat, JHEX, ah.
Tara na. Ano, okay na?
Tara.
Ganda dito, Juliet, no? Sariwa ang hangin, tsaka maganda ang view.
Oo nga eh. Ganda dito. First time ko lang makapunta dito eh. May gantong lugar pala sa atin.
Oo naman, may mas maganda pa dito, lalo na banda doon. Juliet, dito na lang tayo.
Oo nga, ganda dito, JHEX, ah.
Sabi ko na nga ba eh, magugustuhan mo dito.
Salamat, JHEX, ah. Dinala mo ako dito. Alam mo, may naalala akong gantong lugar dati na pinuntahan namin nung mga bata pa kami. Nakakamiss.
Huwag kang mag-alala, Juliet. Ngayon ako na ang kasama mo, gagawa tayo ng bago at masasayang memories na kasama ako.
Salamat, JHEX, ah. Lagi mo akong pinapasaya.
Maiba tayo, Juliet. May tatanong lang ako sa'yo.
Oh, ano naman yun, JHEX?
Gusto ko lang sanang malaman kung kailan mo ako sasagutin. At kung may pag-asa bang maging tayo.
Ah, JHEX, pwede bang pumunta ka na lang sa bahay bukas? At doon ko na lang sasabihin sa'yo yung sagot.
Sige, Juliet. Bukas pupunta ako.
Tara, sa ibang lugar naman tayo.
Sige.
Pinsan, ano ba yung sasabihin mo? Bakit pinapunta mo ako rito?
Hihingi lang sana ako ng advice sa'yo. Sa tingin mo, dapat ko na bang sagutin si JHEX?
Tingin ko naman, pinsan, seryoso naman siya sa panliligaw niya sa'yo at mukhang mahal ka naman niya. Ang tanong, gusto mo ba siya at kaya mo ba siyang mahalin?
Ayan. Yun nga.
Dahil kung oo, sagutin mo na.
Yun nga, Juliet.
Oo, gusto ko naman siya. At mabuti naman siyang tao kaya madali siyang mahalin.
Oh, yun naman pala, insan eh. E di sagutin mo na, para naman magka-love life ka na.
Salamat, Kim, ah. Hayaan mo, pagpunta niya dito, sasagutin ko na siya.
Uy, congrats na agad sa inyong dalawa, pinsan ah.
Ayun, oh.
Salamat, Kim.
Oh, paano pinsan? Mauna na ako. May lakad din pala kami ngayon ni Sedi.
Sige, pinsan, ingat kayo.
Juliet, Juliet.
Uy, JHEX, nandyan ka na pala. Tara, pasok ka.
Okay, salamat, Juliet.
Upo ka muna.
Ah, Juliet, pwede ko na bang malaman yung sagot mo?
Ayun na. Ano kaya?
Oo, JHEX. Oo yung sagot ko. Pumapayag na ako maging girlfriend mo.
Talaga, Juliet? Totoo ba yan?
Oo, JHEX. Totoo. Sinasagot na kita.
Huwag kang mag-alala, Juliet. Hindi ko sasayangin yung pagkakataon na binigay mo sa akin para mahalin ka. Mahal na mahal kita, Juliet!
Pang! Sinagot naman! Sinagot naman! Hindi ka na magpapakahirap panligaw man! Sinagot ka na! Ganun dapat mga par. Yung mga panliligaw nyo dapat bakod na bakod ba araw-arawin mo ba?
Alam mo, Juliet, sobrang saya ko kasi sinagot mo na ako.
Ako din, JHEX. Sobrang saya ko din kasi boyfriend na kita. At alam kong mahal mo ako. Ganon din ako sa'yo, JHEX. Mahal din kita.
Mahal na mahal din kita, Juliet.
Ah.
Uy, Juliet, JHEX. Parang sa nakikita namin sa inyo, parang kayo na. Kayo na ba?
Oo nga, kayo na ba?
Oo, guys. Kami na. Sinagot ko na siya kahapon.
Ganun ba? Congrats sa inyo ah, JHEX, Juliet. Masaya kami para sa inyo.
Oo nga, congrats sa inyo ah.
Salamat, guys, ha.
Salamat, mga tol.
Siya nga pala, ba't parang kulang kayo? Nasaan si Enad?
Ah, si Enad, wala pa eh. Hindi pa dumarating.
Ah, ganun ba? O paano, guys? Dito na kami. May pupuntahan pa kami ni JHEX eh.
Mga tol, ito na kami.
Ayun, lumabas si Nanri. Diyan lang pala siya.
Ano, tol? Okay ka lang ba?
Ayos na ako, tol. Masaya na ako, nakikita ko masaya si Juliet.
Eh, tol, anong plano mo ngayon yan?
Siguro mga tol, pabalik na muna ako sa probinsya. Magpapalipas na muna ako doon.
Sige, tol. Basta mag-iingat ka.
Salamat, tol.
Ingat ka din, Maria.
Kawawa naman si Nanri eh, no? Sobrang sakit ng mga ganyan, di ba? Ipapaubaya mo yung mahal mo para lang maging maligaya siya kasi alam natin na hindi naman siya liligaya sa atin. Ang hirap nun, mga pare. Sobrang sakit sa dibdib nun.
Juliet, malapit nang lumabas yung anak natin.
Kaya nga eh. Kaya lang, kulang pa yung pera natin pampaanak ko.
Huwag kang mag-alala. Gagawan ko ng paraan. Pasensya ka na.
Okay lang. Alam ko naman gagawa ka ng paraan eh. Tara na.
Tara.
Ayun, oh.
Tol, tara. Juliet?
Juliet.
Oh guys, ba't nandito kayo?
Ah, Juliet. May abot sana kami sa'yo eh. Eto, tulong namin para sa'yo tsaka sa baby mo.
Saan galing to?
Eh, nag-ambag-ambagan kami para sa panganak mo.
Salamat talaga guys ha. Kailangan talaga namin ng pera ngayon eh. Salamat talaga, maasahan talaga kayo.
Maraming salamat mga tol.
Wala yan. Paano, Juliet? Dito na kami ha. Inabot lang talaga namin sa'yo yan.
Salamat.
Sige, sige. Dito na kami.
Kayo.
Sige tal, sige tal.
Grabe ano? Sobrang grabe noon mga pale no. Alam mo yung ano, pakiramdam na meron kang mahal na mahal, pero uh, pakiramdam mo hindi pwedeng maging kayo dahil nga uh, may pumipigil. Hindi pa natin alam sa ngayon kung ano nga ba ang naging dahilan ni Nanri, bakit niya ipinaubaya kay JHEX si Juliet. 'Di ba? Alam naman natin na simula pagkabata pa lang mahal na mahal ni Nanri yan si Juliet. Tapos ayun, hanggang sa nagkatuluyan na nga si JHEX at saka si Juliet. Tapos eto, eto abangan natin kasi buntis na si Juliet. 'Di ba? Lumipas na yung mahabang panahon, ibig sabihin lang nun, sobrang tagal nang nawala ni Nanri. Uh, sobrang habang panahon na nawala silang balita kung ano na ba talaga ang totoong nangyari kay Nanri. Kumbaga, zero idea sila. 'Di ba? Pero syempre, kung nasaan man si Nanri, isipin mo kung nasa nasa uh, kinalalagyan ka niya. Ikaw, kung nasa sitwasyon ka niya, ano mararamdaman mo na yung mahal na mahal mo ay merong mahal na iba? Na hanggang ngayon na alam mo na hindi mo kayang ipagpalit, pero wala kang magawa dahil uh, merong pumipigil at hindi pa natin alam kung ano yun. Diba? Sobrang sakit nun. Sobrang sakit sa dibdib ng mga pale. Uh, ikaw, uh, na nanonood ka, na-experience mo na ba yung ganitong experience? Kung na-experience mo na, i-comment mo dito sa comment section kung ano nga ba ang naging solusyon mo at uh, kung paano mo nalampasan yung ganito kasakit na pangyayari sa buhay mo. Yun lamang mga pale, abangan natin yung uh, part nine ng Pangarap Ko Ang Ibigin Ka. Pa- uh, palagi lang kayo sumubaybay, araw-araw tayo magagawa ng uh, reaction video natin dito sa YouTube channel natin na Sir JHEX. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel natin mga pale, search mo lang Sir JHEX. Tapos mag-subscribe ka na, click the notification uh, button para updated ka sa lahat ng upload natin dito sa YouTube. Ha? Maraming maraming salamat po sa palaging pagsuporta at maraming maraming salamat din po. Alam ko, uh, dito sa part na to, dito dumami ng sobra yung mga bashers ko. Dito dumami ng sobra yung mga galit sa akin, pero uh, isipin na lang po natin ay content lang po ito. Ha? Maraming salamat po sa inyong lahat. Yun lang at maraming maraming salamat.